Hello guys, so nandito tayo ngayon sa Manila Baywalk Dolomites Beach. Ayan guys, so palubog na yung araw. Time check, six oh three na ng hapon guys. So inaabangan sana namin yung sunset. Kaso kailangan na rin namin umuwi. Kaya hindi namin talaga siya mapapalubog. At hanggang ngayong oras na lang namin siya video or makukuha na ng picture. Ayan guys, oh, ang ganda. So totoo nga na parang Boracay itong uh, Manila Baywalk. Nagmukha siyang parang Boracay kasi parang white sand yung kanyang mga buhangin, pero actually hindi to buhangin kundi mga dolomites siya, mga white stone. Ayan guys, oh. Yan. So kailangan na naming umuwi. <laughs> Nagbe-blurred kasi nga hindi kami pwede abutan ng gabi sa daan guys. So ayan na yung last sight ng sunset. Ang ganda niya sana pagmasdan, no? Ayan, no? So, ang ganda ng view. Ayan guys, enjoy the view. Thank you guys for watching. Enjoy the view. Hi! Bye-bye! Hi! Ayan na guys, ang ganda. Sunset! Sunset!